Nangako na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga biktima ng pagsabog sa isang bodega ng paputok sa Sitio Judas Belt, Barangay Babag sa Lapu-Lapu City, Cebu. Para sa update, live na magbabalita si John Aroa. John, pakikwento nga lang sa amin muna no, kung ano ba yung nangyari at ilan ang naging biktima dito nga sa pagsabog.
Cheryl, uh, pasado alauna kahapon ay uh, biglang uh, sumabog itong pagawaan ng factory ng uh, pagawaan ng mga paputok dito sa Sitio Judas, uh, Purok Judas Belt dito sa Barangay Babag sa Lapu-Lapu City, kung saan sa kasawiang palad lima ang nasawi sa uh, naturang trahedya. Nagdadalamhati ngayon ang uh, Lapu-Lapu City sa nangyaring uh, sa, sa pinakamalaking uh, trahedya na nangyari sa kasaysayan ng uh, lungsod. Kinilala ang mga namatay, uh, Cheryl, na sina Chito Berdin, fifty-eight years old, ang may-ari ng uh, pagawaan o bodega ng paputok. At uh, si Gwen Berdin Lucero, thirty-one years old, anak ng may-ari ng uh, pagawaan ng paputok. At ang mga trabahante na sina R J Escobia, thirty-seven years old, at Christian Monsanto, thirty years old. Kaninang hating gabi, Cheryl, isang masamang balita, isa sa mga isinugod sa ospital ang namatay matapos nagtamo ng malubhang pinsala ang pitong taong gulang na si Rainier Berdin. Siya ang apo ng may-ari ng uh, pagawaan ng paputok. Matapos di na kinayanan ang tinamong pinsala sa katawan, uh, lima din ang mga patuloy pang binabantayan ngayon sa ospital at uh, matapos nagtamo ng third degree burn. Kilala sila na si Justin Llanas, twenty-three years old, Maria Johanna Berdin, thirty-seven years old, Jade Reasonable, twenty years old. Pareho sila mga trabahante at dito sa pagawaan ng uh, paputok. Gayon din si Jolito Enoch, twenty-three years old. At ang uh, mama ng uh, o ina ni Rainier Berdin, yung pitong taong gulang na namatay, ay uh, patuloy pa rin inoobserbahan ngayon sa ospital, si Johanna Berdin. Sa ngayon, uh, Cheryl, ay narito tayo. Uh, kasama ko ngayon ang uh, konsihal ng Barangay Babag na si uh, Councilor Larry Berdon. Sir, uh, magandang tanghali lang. Live po tayo ngayon sa uh, One P H at uh, kasama po natin ngayon si uh, Miss Cheryl Cosim. Sir, pakikwentuhan niyo lang po kami ano pong nangyari kahapon dito sa Barangay Babag sa nangyaring sunog.
Kasagsagan po ng hapon, alauna pasado po, uh, sa sobrang init po ng panahon, uh, biglang may pagsabog na naganap po sa Purok Judas Belt. Uh, yun po yun. Um, uh, ako po yung pinakaunang tumawag ng responde po sa emergency hotline upang tugunan yung pangyayari po. Um, uh, Yun kasi po, ah, iba yung sabog na narinig namin po sa buong barangay po.
Mm. Ah, Konsehal, mara, ah, pwede niyo po ba, ano po yung sa tingin niyo po posibleng ah, dahilan ng sunog?
Um, sa pagkakaalam ko po, ah, sa, dahil po sa sobrang init po ng panahon kahapon, um, kasi ah, may mga sangkap po ng paputok na binibilad po sa araw, siguro sa, yun po, dahilan po sa sobrang init.
Mm. Mm.
Mm, kaya nag, ah, sumabog yung mga paputok
Mm.
Mm.
na nakatinimbak dito sa bodega.
Yes po.
Ah, sir, bakit po hindi agad nakatakas yung mga biktima at uh, trap po sila sa loob ng bodega at paggawaan ng paputok?
Ah, siguro po sa sobrang panic na po o sa biglaang pangyayari, ah, yung iba, may nakatakas din naman po. Ah, yung mga namatay po, ah, natrap po talaga sila kasi sa sobrang lakas ng pagsabog, biglang bumagsak yung pader, ano, yung ah, di- ay kisame po ng bodega at sa ah, sa likod po ng bodega na iyon ay may pader na pong ah, nan nandun, kaya hindi na masyado open yung lugar ng bodega nila.
Mm. Kisame? Mm. Mm.
Mm.
Sir, gaano po kalakas yung pagsabog, sir? At ah, parang yumanig, yumanig po yata yung, yung lupa?
Ah, yes sir, ah, kahit ako po nasa medyo malayong lugar na nasa barangay hall po ako nung oras na iyon, um, at since ako po yung unang tumawag kahapon, ang nararamdaman ko po ay eh, parang malakas po na pagsabog ng isang bulkan o parang lindol o yung ibang tao nagsasabi na parang may eroplano na bumagsak.
Hindi niya suot ano.
Yun yung pag-aakala ng mga tao sa, sa sobrang paglakas ng pagsabog talaga.
So itong pamilyang Virgin, ah, matagal na pong ah, gumagawa ng ah, paputok dito sa inyong lugar.
Pagtapos na siya.
Gaano po, ah, ilang taon na po silang gumagawa ng paputok, sir?
Ah, yes sir, ah, ang pamilyang Berdin po isa sa pinakakilalang manggagawa ng paputok po. Ah, mahigit ah, twenty years na po sila gumagawa ng paputok. Ah, ah, maliban nga doon, ah, isa sila sa maraming beses na sumasali sa mga kompetisyon ng o paligsahan ng paputok.
Kagawad. Konsehal, kundi konsehal, konsehal. Konsehal, konsehal.
Mm. Tapos sir, ah, may is- ah, itong ah, paggawaan nila ng paputok, may lisensya po ba ito?
Yes, yes sir, ah, may lisensya po ang paggawaan ni Chito Berdin po under po sa Rambulit na ah, organization po.
Mm.
Ah, isa po yung malaking organization dito sa Barangay Babag na sa kanila po nakarehistro yung ah, ah, ano po, permit po. At saka ah, ito yung paggawaan talaga, ah, ang nakapangalan po kay Chito Fireworks po.
Hmm. Pero sir, as uh, sa, sa nakikita natin, malapit siya sa mga kabahayan. Residential area po ang lugar uh, kung saan nakatayo yung paggawaan ng paputok. Uh, bakit po nangyari, sir, na ginawang uh, paggawaan ng paputok ang itong lugar na ito, na knowing na marami pong mga nakatira malapit sa lugar?
Um, sir, ah, ito pong lugar na ito, isa po talagang bodega po ito. Ah, yun nga lang, um, sa pagkakaalam po natin, may malaking ah, order po sa, sila na hinahabol na ah, sa pagkakaalam ko, isang milyon po. Ah, ah, kaya ah, ah, siguro ah, naging ah, gusto nila na habulin yung order, kaya ah, dito na rin siguro sila gumawa ng ibang mga chemicals na gagamitin po sa paputok.
Love the hair.
Alright. Sir, maraming salamat sa oras ha, sa panahon.
Mm-hmm.
Uh, si uh, Councilor uh, Larry Berdon, ang uh, barangay councilor dito sa Barangay Babag, uh, Cheryl, sa Lapu-Lapu City.
Oo.
At uh, ngayon, Cheryl, nasa walong struktura ang uh, mga nasunog dito sa lugar sa Barangay Babag, Purok uh, uh, Judas Belt dito sa Lapu-Lapu City, kung saan pitong bahay ang nasunog o natupok ng apoy at kabilang uh, isa doon ay yung bodega nga na ginawang paggawaan ng paputok.
Okay, John.
At uh, abot naman sa three hundred thousand pesos ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog.
Mm-hmm.
Nangako naman ang lokal na pamahalaan, Cheryl, ng lungsod ng ayuda sa mga uh, pamilya na apektado ng sunog.
Mm. Pero John, can you can you hear me?
So far, yan muna ang latest mula dito sa Barangay Babag. Cheryl?
Oo. John, i- i- ihahabol ko lamang. Um, sabi mo nga nasa residential area kasi itong kanilang bodega. So, ano ang pananagutan din dyan ng lokal na, go- na pamahalaan na para bigyan ng permit na dyan mag-produce ng paputok considering na ang lalapit lamang or residential area nga?
Yun yung uh, magsasagawa ng, yun yung uh, tanong natin kanina, Cheryl, at uh, sabi nga ng mga lokal na opisyal dito sa Barangay Babag at sa lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City na magsasagawa sila ng investigasyon at magsasagawa sila ngayong hapon, alas tres ng hapon, ng emergency meeting kung ano ba talaga ang nangyari at ano yung mga hakbang na dapat nilang gagawin para maiwasan na ang ganitong insidente.
Mm-hmm. Kasi baka hindi naman yan makakakuha ng business permit kung hindi yan na-inspect, di ba? At naaprubahan. Baka hindi naman nare-realize or ay, we don't know, no? Dapat yan malaman mismo ng mayor at ma-check. Kasi just looking at it, talagang dapat ay hindi sila nakakakuha ng permit ng paggawa ng uh, paputok dyan sa ganyang area.
Tama nga, uh, Cheryl, no? Kasi yung uh, nangyari ay uh, itong lugar na ito kung saan nangyari yung sunog, ito ay yung bodega. Ngunit ngayon lang, uh, uh, pagkakataong ito na ginawa itong uh, paggawaan ng uh, kanilang mga produktong paputok dahil may hinahabol sila na order sa, tama po ba sir, sa U S, uh, dito sa, sa Manila, na mahigit isang milyong piso ang halaga. So for, uh, ngayon lang ginawa itong uh, parang factory nila ng paputok kasi uh, dahil uh, yung minamax, mina-maximize nila yung lugar na uh, na paggawaan nila ng paputok.
Mm-hmm.
So far, meron naman sila paggawaan ng paputok, sir, pero hindi lang dito sa area na ito, sa residential. Nasa ibang lugar, Cheryl.
Mm-hmm. Alright, maraming salamat, John Aroa. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.